Iwan ako ng apat para meron akong ano sa aking first batch. So, hindi ko to gagamitin. I-display ko lang siya dyan. It means ito yung una kong ginawa. Every maggawa ko ng suka, katulad niyang gagawa ko ng second batch, mag-iwan din ako ng apat na bote. Palatandaan na first batch to. May guhit na isa. So, yung gagawin kong pangalawa, lalagyan ko ng number 2. So, that means second batch. So, mag-iiwan din ako ng apat. Sa lahat ibibinta. Iiwan ko apat-apat. So, ito mapupuno to pag gumagawa ko kasi mag-iiwan ako. Dito ko ilalagay yung aking mga ano, suka. Ito yung una kong ginawa. So, finally, meron na tayong mapaglagyan ng mga suka ko, guys. So, very excited so much talaga kasi iniisip-isip ko pa lang, problema kung saan sa bagay. Hindi naman problema na, ay, saan ko ba ito? Baka walang bumili, etc. Hindi ako nag-iisip ng ganon. I am always thinking positive, guys. Kahit medyo, ano, syempre, relax muna, huwag tayo magmamadali. Kasi pag oras mo na, oras mo na talaga. Darating din ang tamang panahon dyan. Timing kailangan natin with guidance of our Lord. Papa Jesus talaga always guiding me. I always ask guidance to Papa Jesus. And this is it. Sabi niya, gawin mo na, ituloy mo na ang suka mo. Siyempre, pag sinabi ng ganon, walang sino man makakahadlang na nun pag si Papa Jesus na mag-decide. Yan. With God, with guidance of our Lord, Papa Jesus. So I always ask guidance before I make something or I made something. So this is it. So aking yung suka ko na mapag-iwanan ngayon kay Ate Wing Grocery Store. Pag nabenta, guys, at mabili ang aking vinegar, I can provide them. They just call me and ask for more. So, ang aking gagawin ngayon, guys, habang wala pa bumibili or nag-order ng more Jeril's Secret Vinegar, my goal is I need to make, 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 make more and preserve it. Para pag may bumili, ready na siya. As in, yummy, yummy na siya. Hindi yung kagagawa ko pa lang, ibibenta ko na. Hindi. Kailangan kong gumawa muna, tapos ipe-preserve ko muna siya ng mga 1 month or more, ibenta ko na. I-preserve ko siya ng 1 month muna or more. Depends. Basta 1 month is okay na. Yum yum na more. Kasi yung suka ko, guys, habang tumatagal, sumasarap. Kailangan lang siya i-shake. Hi guys! Good morning! Nag-prepare ako ng aking Jeril Vinegar, guys. Kasi meron na tayong mapaglagyan ng ating Jeril Secret Vinegar. Ilalagay ko to doon sa kay Ate Wings Grocery Stores. So, naisipan ko, guys, mag-order uli ng aking mga buti kasi gagawin ko na uli ang aking Jeril Secret Vinegar kasi meron na akong mapaglagyan. Kailangan kong gumawa ng marami kasi may mga grocery store akong mapag-iwanan ng aking suka. Ang price ng aking suka, guys, one bottle is 250. Pag bininta nila is 280. Pwede na. Pag binili nila sa akin is 250 pesos only, one bottle. Yan yung aking bottle size. And 24 pieces in one box. But kulang tayo, guys. So, we have only 16 pieces. I mean, 16 bottle inside the box. So, that is all, guys. I'm so just happy now because meron na ako mapaglagyan ng aking mga suka na ginawa, homemade. And pag nabili at pag mabinta sa store nila, they just call me and I can give more. So, tatakpan ko na siya, guys. So, yan yung aking ano, kasi nawala nga. Ito yung aking pantakip sa ibabaw. Para hindi siya maano. Yan. O, diba? Thank you, Papa Jesus. Talagang sinabi, ayaw ko man sana to gawin. Parang sinasabi sa akin ni Papa Jesus, "Gawin mo na. I-ready mo na yung ano mo. It's time. And you need to make more. Walang delay-delay. Kailangan mo nang gagawin." So, i-deliver ko na lang to doon kay Ate Wing. So, yan guys, ang ating Jeril Secret Vinegar. So, 16 pieces inside the box only. Kay kulang na kulang na yung ano natin. Kasi nabenta na. Pinamigay ko yung iba para pretties. Saka nag-iwan ako ng apat. Ayan. So, yan. Ang ating Jeril Secret Vinegars. So, iano ko na lang to. I-scotch tape dito. Para hindi siya, ano, walang basag-basag. Okay. Thank you for watching, guys.